Dito na, wala na tayo dyan. Parehistro, boss.
Opo. Saan, sir?
Insurance, okay na.
Opo, meron na po.
Pais mo ka na ron. Tapos, sa may San Juan Agora tayo.
San Juan Agora?
Oo, yung unang kanto, kanan ka na ron, ha? Sa may police station.
Apo. Ah, ah, sige po.
Pagkatapos mag-smoke.
Salamat, sir. Good morning po.
Meron na po, sir.
Opo, meron na po insurance. Bali, ano na lang po. Emission na lang po. Opo.
Ah, meron na.
Opo. Sige, sir. Salamat po. Hi guys, good morning. So, uh, you must be wondering where I am right now. <laughs> Nandito ako sa may ano eh, L T O Santa Mesa. Uh, so, karating-rating ko lang siguro mga ten minutes ago. And uh, ang maganda dito, uh, smoke emission yung ano no, yung gagawin lang. Oo. So, tapos uh, yung location kasi nito dito, malapit lang sa may ano eh. Sa may ano no, sa may S M Santa Mesa, lagpas lang ng konti. Oo, yung katabi ng hospital dito. Tapos uh, yung yung L T O office dun sa labas pa, Baba, lala, lalabas ulit tapos dun ka uh, pupunta para mamaya. Uh, so we'll see kung gaano lang din kabilis dito no, kasi marami akong nabasa dun sa ano na feedback dito, mabilis lang daw eh. So sana nga para less hassle din naman, nakakapagod pag sa iba. O tsaka yung ano, 'di ba yung bago na M V I C ba yun? Oo, di ba? Parang ga- gaano katagal yun, yung motor ko lang nung pinarehistro ko lang last year, M V I C, ang tagal. Umabot ako ng five hours para lang sa motor ha. Okay, so we'll see kung paano dito no. So so far, ayan yung ano, diyan yung pila para dun sa smoke emission. Tapos meron na akong ano, yung uh, insurance, yung standard. So update ko kayo later. Uh, hintayin ko lang itong ano, pila. Makapag-emission na ako. Okay, okay? Wait. Okay, so guys, nakapila na tayo. Ayan na, naka-backward na position na kami. Doon sa may ano, ayan eh. Huwag dito. Oh, diba? Woo! <laughs> Ayan, Smoke Emission Testing Center. Ano to? C G S? Oh, ayan. No? Tapos mamaya pagkatapos niyan, siguro mga dalawang sasakyan pa to. Oo. Yun nga, lalabas ulit. Tapos doon na sa may unang kanto, paglabas, kanan. Yan na, yung Agora. Yun na. Okay? So later ulit. Okay, so isa na lang. Yan. Sa our turn na. Uh-huh. Lapit na. Tapos ano na. Kasi na doon sa may ano, may office sa labas. Okay? Later. <laughs> Okay, so finally guys, it's our turn. <laughs> Ayan na, smoking na tayo. Bali, hintayin lang. Uh, siguro mag-refresh or reset yung system. Para syempre, alam niyo na. Diba? Gumana ng mabuti. Oo. Okay, so let's wait more. Wait for ano, more minutes pa. Diba? Okay. So that's what's going on in front of me right now. So, meron pa dito isa. Ayan o. Dun sa banda dun, meron pa yun dun eh. Tapos ito parang isa pa tong ano eh, uh, emission testing din eh. Oh. Parang tatlo yata dito. Para ma-accommodate ng marami. Ayos din eh, no? Perfect. Amazing! Okay, so guys, we're done. Kita nyo naman, tapos na rin kaagad. Ilang minuto lang, no? Bilis. So, nakalabas na ako. Hindi ko pala nakuha ng video, no? Sayang. <laughs> Kasi yan, nagbayad ako eh. Kalimutan ko tuloy. Pero okay na. Hinintay ko na lang yung papers. Hintayin natin. Bayad ako five hundred. Yan. Smoking, uh, smoking. <laughs> Smoke emission testing. Smoking, you know. Okay. Yeah. Yung natin itong bag natin. Ayan na. Sir, paglabas lang po ano, kanan, diyan sa may Agora.
Kanan po kayo dyan, tapos di ba may tulay?
Hmm.
Pagdating ng tulay, may police station, kakanan po kayo.
Ah, doon na. Doon.
Dire-diretso po yan hanggang doon sa kabila. Katabi po siya ng Jollibee.
Jollibee. Okay. Doon daw, sa may Agora nga, uh, Jollibee, lalag- lalabas ka ng ano, Aurora Boulevard ulit. Tapos yung sa may police station, doon. Tignan rin natin sa map.
Wala na pala akong ano, tawag dito. Ay, thank you po.
Nasa likod po yung emission.
Ah, sige po. Thank you, sir.
Ingat po.
Okay, so ayan na. Ito yung sa may emission testing. Ah, ano tayo? Siyempre. Ah, nakagave dyan, no, fast. Okay na, let's go. Tama na ang ano. Ito tayo kabulyawan. Oops. <laughs> Gago, nakalimutan patayin yung phone. Kaya lang yan. Sir.
Sige pareho. Okay, okay.
We are now open. Open na slow. C G S. Saan dito? Kuya, saan dito L T O? Ah, dito.
Rehistro, rehistro. Ayan. Yan lang, pag yun yung may kotse lumabas.
Ay, yan lang. Sige, salamat po. Sir, po registration po.
Oopsie. Kapag na tayo dito tayo sa may Puregold. Natin candy natin. Uh, parking lot. Puregold. <laughs> Mamaya na to San Juan. Okay, so go. Mamaya-maya na tayo ulit, uh, ano, pagkababa ko. Okay. So dito yun, no? Yan. Yung office ng L T O. Tapat lang ng Puregold, San Juan. Yan. Okay, so tawid na tayo. Blooming Treat ito. Dito. Along Blooming Treat. Okay, yun na. Hmm. So we're now inside. Ayan na. So we're just waiting na lang to be called yung number natin. Ayan. And then magbabayad na lang tayo. And then we're done. Okay na. one six ten. Tara po. Thank you po. Okay. So, we're registered. Thank you, L T O San Juan. <laughs> Bilis lang.
Kaya mo, bawi tayo next year. Next year na.
Ooh. So, umalis ako ng bahay, seven o'clock. Tapos, nakarating ako doon ng mga, kanina sa may smoke emission, mga, ano, uh, seven thirty o seven forty, something like that. So, tapos, uh, mga ano lang, siguro mga almost one hour lang. Ay, hindi, hindi naman. Actually. So, ayan, tapos na tayo. Ganun lang kabilis, no? <laughs> Parang mas mabilis pa nga kaysa dun sa dati sa amin sa Manila eh. Kung sa may Lawton. Sabagay kasi doon marami doon. Pagkahalo doon eh, yung mga motor tsaka ano. Tsaka isa lang yung smoke emission na ano nila doon eh. Service, service provider.
Okay. So we're all done. Balik na tayo sa kotse. Na tayo sa Puregold. Woohoo! Bilis lang. Okay na. Sige, wait lang ha. Turn off ko muna yung video. Let's go back. Ooh, where's my car? Yan, dito nga pala tayo. Okay, there you are. Okay. Ay. Where's my key? Magic oh. Ah. Bubuksan ano. Kala nyo ha. <laughs> Ginawa ko yung tanga eh, no? Uh. Okay. So, larga na tayo. Uwi na tayo. Pahinga naman. First things first, kailangan talaga every, um, every year. Lalo na pag may mga sasakyan kayo, ay uh, strongly advise, recommend na lagi nyo i-check yung registration ng mga sasakyan ninyo. Kasi kami may motor, ito may kotse. Diba? So para iwas hassle na rin. Wala tayong mga kung ano-ano violation. Init, putang ina. Aircon nga muna tayo. So okay na. So let's make a quick recap. Okay, so um, yung insurance ko nga pala from Standard yan. Yan lang yan sa amin sa may Paco. six hundred ten. Tapos uh, yung smoke emission kanina dun banda sa may ano, Aurora, Aurora Boulevard. Uh, C G S ba yun yung pangalan? Nasa five hundred. So that's already uh, ano na, na one thousand one hundred plus, mga ganyan, oh. Tapos yung ano, yung bayad na dito sa may registration fee, buti na lang, one six lang. So mga nasa three thousand plus siguro yung ano ko, nagastos ko, mga ganun, diba? So okay na rin. Um, all in all, um, okay naman, mabilis siya. Uh, unlike kasi pag nag-M V I C ako, diba? Yung motor ko nga lang nun last year eh. Grabe na yung ano, yung ina- oras na inabot ako. Apat hanggang lima yata yun. Buisit na yun. So ready na natin yung pambayad natin dun sa ano. Kanina na tayo maabala. thirty-five pesos lang naman eh. Kaya na kasi wala pa akong naabutang parking dun sa ano mismo. Babae patuloy tayo. Okay. Buisit na yun. thirty-five pesos din yun. No? Tapos saglit ka lang, no? Ay nako. <laughs> Kaya talaga. Parang merong ano, may something dito sa loob eh. At diba na, <clears throat> hindi tayo mabother dyan. Una natin yung dashcam natin. So everything's fine. I C. Okay. So yung sa likod.
Okay, so let's make do the reverse. Dahan-dahan. Ikot na lang tayo dun. Oo, para di na tayo. Para di naman yan. Wala nating ipilit na ano. Palusot dyan. Uy, naka-video pa pala tayo. Oh, so yan lang ah, guys ah. So, ano na, malapit na ako sa bahay. So, ah, uh, dyan lang sa may uh, L T O Santa Mesa, paglagpas lang na S M Santa Mesa yon ng ospital. Tapos, uh, yung ano, yung mismo L T O, dun lang sa may Puregold, sa may Blumentritt, San Juan. Okay? So, I hope nakatulong sa inyo, my followers, my uh, fellow Pinos, <laughs> para sa mabilis at uh, madaling ano, pagpaparehistro ulit ng sasakyan ninyo. Okay? So, thank you for watching. Till next video. Bye-bye. Thank you.